Troubleshooting ng motor. Nakuha na po natin kung ano ang troubleshooting and nagkabit na rin po tayo ng battery. At yung ilaw po sa sidecar, naikabit na rin natin at yung switch.
Welcome back again, mga ka-JR Mix Vlog. So for today's vlog, papanoodin natin kung paano pagaganahin ang ating mga blinkers at ang headlight at lahat ng mga accessories na kailangan para sa pagpaparenew. So guys, nakikita ninyo ang unang tinitingnan ay ang battery ng motor. So yan ang kailangan nating malaman kung mayroon bang grounded or ano ba ang problema nito dahil hindi nagcha-charge at laging nade-dead battery. So ayan guys, panoodin nyo. Pag napanood nyo ito, sigurado matututo na kayo kung paano ang tamang pag-wiring ng inyong mga motor. So guys, let's go, panoodin natin.
Ngayon, ma-check tayo dito sa motor mo kung bago tayo mapalit dito ng baterya, kailangan check na muna natin yung ano, mga wiring siya kung gumagana. Kaya ang gagawin natin dito, papaandarin natin, tapos check natin yung mga linya niya. Kasi mayu-useless yung baterya kung hindi naman gumagana yung mga linya niya.
Yun.
Check natin tong terminal. Kaso hindi, tingnan natin, hindi ko alam kung sino nag-wiring ito. Ito yung positive niya. O, tingnan nyo, wala. Hindi na ilaw. Wala, dead yung ano niya. Wala o, dead. Ngayon, sa wiring siya, hanap tayo dito. Pag wala kang tester, kahit magaling kang mekaniko, hindi mo kaya.
Yeah.
Hindi mo malalaman kung nasaan ang sira. Kasi yung tester ang nagsasabi kung nasaan ang sira. So, yun ang kagandahan. Ito pong motor na ito ay may problema, may grounded. Check po natin uli. Tignan niyo po yung stator niya. Katulad nung dati, mahina, wala. Check natin yung kulay orange niya. Ganun pa rin. Ngayon, akala natin stator na siya. Ngayon, bubuksan natin yung headlight. Pag binuksan natin itong headlight, yan, tignan nyo, lumakas.
Oh.
Papatayin na naman natin yung headlight. Oh, mahina na naman siya. Bubuksan ko ang headlight, o lalakas na naman. Hahanapin po natin ito, may ground lang po itong motor na ito. Kung nasaan. Matigas.
Matigas.
Oil na bago, hindi used oil. Huwag niyo sabihin na nilagyan kong oil na magra-ground niya yan o kaya mag ano ang kuryente niya. Hindi yan nagapang. Kaya kahit lagyan niyo yan ng oil, okay lang yan. Meron niyang kuryente dyan. Tapos malalagyan niya ng oil. Hindi yan. Kung meron po kayong motor, diba ang motor merong stator, tapos ang stator, lubog yon sa langis. O, di ba? Kaya ang oil hindi gumagapang diyan. Pwera na lang kung ang oil ay hindi ka nag-change oil na matagal na, nagigiging putik yan, ay doon na nagkakaroon ng grounded. Yung motor na to, ang grounded nito, ito, nakuha ko na. Ito pong kulay pink, ito po yung controller ng ano niya, ng rectifier charger. Ito po yung nagko-control na nagbabato sa regulator natin ng sobrang kuryente nga yung binabato po dito. Tingnan niyo po ha, sasaksak ko ito. Okay, ngayon, sasaksak ko dito. Oh, nakita niyo po 'yon? Oh, dito. Kita, hindi? Oh, nag-ano siya oh. Spark, spark oh. Kita, hindi? Kita. Oh, nag-i-spark siya oh. Oh, spark. Kaya ngayon, hindi na natin ikakabit yan. Dito na po tayo ma-check. Okay na po ang stator natin. Kahit buksan natin yung headlight, patayin, hindi na po yan hihina. Kasi nakuha na natin grounded kung saan. Ngayon, ibabalik na po natin yan. Maayos na lahat yan. Kasi yung grounded, nakuha na po natin. Hindi naman sira yung stator. Grounded lang po siya. Ganito po ang mga pag grounded po ang inyong susian, ganun din po ang mangyayari. Hard starting o kaya hindi aandar ang inyong motor. Ito naman po, grounded siya, pero naman po ito sa kuryente. Madidischarge sa inyong baterya, hindi, o kaya hindi kakarga sa inyong baterya. Marami pong mangyayari sa inyong wiring pag inyong grounded. Isa na nga po ito na dahilan kung bakit itong motor na ito ay hindi kumakarga.
Yan.
Hindi gumagana kasi nga po grounded siya. Ngayon, nahanap na natin yung grounded.
Kakarga na yan.
Dito nga, kakabit na natin lahat. Okay na po ito lahat.
Okay.
Ayos na, gagana na po ito lahat.
Yan, sige, panoodin natin guys kung paano iayos ang ating tricycle na pinapasada. Dito lang yan sa Villanueva Shop. Talagang lahat ng troubleshoot ay kayang-kayang maayos.
Yan, gumagana na yung ating signal light dun sa unahan. Sa unahan, try natin. Yan, okay. Yan. Ayan. So nga, gawa na natin ng paraan para kahit tumalon siya.
Guys, dahil okay na yung mga signal light saka yung stop light, so kailangan natin maglagay ng ilaw sa sidecar para makapasok sa standard ng LTO at ng munisipyo. So ayan, bubutasan ni boss ang ano, yung sidecar.
So tayo, talagayan ng ano, wire.
Okay. Panoodin natin guys.
Guys, dito na tayo para maliwanag.
Ah, dito na sa labas.
Yan.
So ayan, ang pagbubutas na ginagamit niya dito ay kailangan yung gumamit ng drill. Ayan.
So, gagamitin natin na walang wire na.
May oil filter ka dyan.
Ha? Yan, sukat-sukat tayo. Saan natin lalagay dito?
Ayan.
Yan.
Oo.
Okay na yun dyan.
Okay na yan. Doon sa nakikita ng ano.
Ah, dito. Okay.
Nakita niyo guys. Hindi naman baka butas yan.
Ang lalagay po natin ng wire ng sukat ay 2.5 metro.
Dalawa't kalahati.
Eksakto yan doon sa simula dito sa headlight. Dito tayo magtatap. At oo, dito.
Ah, dito na sa headlight.
Kasi pag susi mo, para magkaroon din ng kuryente. Pero meron din siyang sariling switch. Kasi kailangan dito natin itap sa accessories wire dito sa kulay black sa may susian niya. Dito po kayo magtatap. Bakit? Kasi yung accessories wire niya, yung kulay black niya na galing sa susian. Kapag inoff nyo yung susi, kahit pindutin ng mga bata yan, nakaparada yung tricycle mo. Kumakain ka, kung nasaan ka man, pag may pumasok na bata dyan, hindi mailaw ang inyong mga ilaw sa sidecar.
Ayan.
Hindi mapaglalaroan ng mga bata. Kasi yung susi mo naka-off. And then, pag inon mo yung susi mo, tsaka magkakaroon naman din ng kuryente yung switch ng mga ilaw nyo sa sidecar.
Yun pala.
Atin ditong wire ay positive lamang. Pero, pwede din naman po kayo dito na, kasi ang available po ditong wire ay single. Ngayon, kung magwa-wiring po kayo nito, kailangan double. Para yung ground, doon na po kayo kukuha sa ano niya, sa main.
Sa main.
Ngayon po ito ay, pag wiring ko nito, kukuha po tayo ng ground nito sa body niya lang dito sa sidecar.
Ng ilaw, dito na po nakakabit sa body ground ng sidecar. Doon na naman po sa kabila, lalagay naman po tayo dito ng ilaw dito sa kabila. Kumuha tayo ng ground dito. Balutan po na muna natin ng electrical tape para safe.
So ano yung lalagay nating switch sa ano? Bago yan sa paningin ko ah.
Ay. Itong ano natin switch, panlagay ito sa mini driving light. High and low. Ngayon, ang gagamitin lang natin dito, low lang.
Low.
Kaya, ang ano nito, ang wire, tatlo.
Ilang araw kayo sa Cebu bago mag-asawa ako?
Kasi high and low. Ngayon, ang gagamitin lang natin, itong low lang. Itong dalawang to. Lagyan natin siya ng ano, langis para madulas. Tinabit natin. Total, na ano din naman natin, nabungkal natin ito. Lagyan na natin ng langis. Para yan, oh, maganda.
Ayan, ano?
Tingnan nyo. Wire na yan, pagdikit-dikitin natin yan. Kaya natin dinikit yan para pagpasok natin doon ay isang hugutan na. Kaya hihiwalay natin yan. Ikakabit natin yan.
Gawin ko na
Hindi po tumutunog yung stock niya na horn, kaya tatry po natin dito sa bago, kumuha po tayo.
madaling aga ako makuha. Tapos lalagyan na lang natin ng yelo.
Kasi chinek naman natin ang wiring niya, okay. Mayroon siyang kuryente, mayroon siyang ground.
May styrofoam man dito. May isda yan, oh, styrofoam.
Ngayon, tatry natin itong bago.
Yan na lang ilagay.
Kung tutunog. Yan. Try natin. Busina ko. Oo man. Nagbusina po. Ang ibig sabihin, sira yung ano niya, yung horn niya na stock. Okay na po ang ating pag-troubleshooting ng motor. Nakuha na po natin kung ano ang troubleshooting and nagkabit na rin po tayo ng battery. At yung ilaw po sa sidecar na ikabit na rin natin at yung switch. Sana po like and follow sa Villanueva Motor Shop at JR Mix Vlog. At yung pong discount, punta lang po kayo dito. Bibigyan ko kayo ng malaking discount. Dito kayo magpagawa. Thank you po. Bye-bye.